Okay, maayong gabi sa inyuhang tanan mga boss. Sa mga nagmata pa, maayong gabi sa inyuhang tanan, no? Ug sa mga tulog na, good night pod sa inyuhang tanan mga boss. Ang resulta karon sa nine, nine P M draw kay six two nine mga boss. Kung nakapick mo ani ato ang gihatag ganihang buntag, gi-upload nato na ganihang buntag, nasa atong upload na video ganihang buntag ang six two nine. Kung nakapick mo ana, congratulations sa inyo ha. Sa katong mga nakapick. Ah, sa mga wala pod, ah, bawi lang ta puhon, no, ugma, basin day ugma makachamba na mo, no, or maka-timing ba. So karon maghatag tag panibag-ong guide, advance gihapon ni mga boss ha, para ugma pon sa adlaw sa Huwebes, ah, araw ng, ah, Thursday ha, Thursday mga boss, Huwebes kay, ah, Wednesday man ta karon, no. So para ugma niya to ang i-upload na guide ha. Advance ni mga boss ha, advance. Ah, bulan sa September twelve, twenty twenty-four kini nga to ang guide na i-upload karon. So sa mga ganahan nimo sabay katong naay mga extra budget, pwedeng pwede nyo po sabayan ito mga boss ha. Sa katong mga walang extra budget, ah, mga boss, akong tambag sa inyo ha, ayo lang niyo pugsa og taya, no, sa atong mga kombinasyon. Ah, pwede ra pud ta magpaliban una ba, no? Di lang nato pugson, mas importante unahon nato ang mga kanang importanteng bagay, no, na ginagamit natin sa pang-araw-araw, no? Like yung mga bigas, so yung mga marami pang mga dapat na importanteng kailangan, no, na tulad ng mga pagkain, no? Ayun. So dapat unahin po natin yung mga boss ha, bago po tayo, ah, tumaya sa mga ganitong laro, no? So syempre di naman natin naiwasan, no, na meron talagang mga mahihilig po sa ganitong laro, ah, Swertres, na kahit wala na, <laughs> walang wala na, talagang tataya pa rin. Nag-, kumbaga, nagbabaka sakali po talaga, di ba, na baka manalo or yun nga, nagbabakasali, nagbabaka sakali talaga sila na baka manalo sila. So sa sinasabi nga, sinasabi ko nga palagi sa inyo, dito sa larong ito ay mas lamang po yung talo, no? So mas lamang yung talo, kaya naman po ay pag wala tayong extra budget, ah, ang gagawin po natin talaga, mas unahin natin yung importante, di ba? Ah, yan lang po yung masasabi ko, o mura na ako mga tambag sa inyo ha mga boss, no? Sa katong mahilig ani nga dula nga Swertres.
Ha mga boss. Ah, katong kung, pero kung naa mo mga extra budget mga boss, tan-aw niyo na ah, na ako extra rin mga ano, twenty pesos or one hundred pesos. Ah, pwede na ako ni itaya. So pwede gid niyo, pwedeng pwede gid niyo matayaan ni mga boss. Pwede mo mosabay sa atong mga kombinasyon, no. So sa akong ginaingon sa inyo ha pod, kini atong mga guide, ah, wala po ni sure win mga boss ha. Kay kini ato ah, guide ra man ni. Unya ah, base ra man po ni sa atong mga computation. So wala gid tay sure win, no? Or sa madaling sabi po ay ah, maliit din ang chance na manalo tayo kaagad-agad, di ba? Pero syempre, meron din mga time na talagang nasuswertehan natin yung mga combination, di ba? Lumalabas po talaga at kumbaga, ika nga nila, swerte talaga yung natatimingan mo talaga yung mga kombinasyon na makukuha mo, no? Ganun po yun. So, ayun mga boss, balik tayo, tayo sa ating topic, no? Dito na tayo sa ating mga combination. Uh, back to combination na tayo. So, karon kini atong hatag na advance regalo para mapuhon mga boss. Sabay lang ninyo ha. Ang atong pamintin mga boss ha, kini oh, six one six one nine giligasan mga boss, no? Pero bisag giligasan niya, daog mo pud ta kay namatay six two nine, no? Kini ha, ang six one nine, akong uli, uulitin ko po sa inyo mga six one nine mga boss ha. Ang six one nine, ayaw niyo kumpiyansa ang six one nine ha. Ako nang pamintin sa inyo ha karong bulan sa September mga boss ha. Okay? Ug doon na natay gihatag na trayo mga boss ha. Katong trayo atong gihatag sa inyo ha. Muna to ang muna to mga boss, pag-pick lang mo dito sa mga gusto niyo i-maintain ha. Muna na atong muna to atong trayo sa bulan sa September, okay? Pag ayaw mo kumpiyansa sa trayo mga boss ha. So ang eskalera pod, ayaw pod mo kumpiyansa og mapon sa eskalera, okay? So karon kini ato ang chart mga boss, i-advance na ko ni sa inyo ha. Kini kini kini. Ang nak ang waiting diri mga boss, super waiting na kay ning kombinasyon na ang kini ang seven three one. seven three one versus two eight six. Giatong gihatag ganiha mga boss pero wa siya kalusot. Nagpakita man siya sa guide, so gibalik na ako mga boss ha. Sa mga ganahan ana, sige mga boss, sabay na ninyo. Kay base mo sunod di address sa nine two six, no? Kini nigawas man niya atong niaging adlaw, murag semana na siguro ang nakalipas niya, kini sinigawas na pud ni siya. So kanang seven three one mga boss o two eight six, respeta rin na ninyo mga boss ha. Okay, diri sa dirita sa atong pamintin mga boss, atong pamintin kani nigawas ni ganiha. Ah, ganiha ba? Di gahapon di ay gahapon. So kining kuan six four four ganiha. So meaning ah, nakaditib ni ugma puhon mga boss ha, nakaditib ugma timan ninyo mga boss. Ang ato ang hot pamintin nakaditib ugma ang six one nine nakaditib ugma mga boss. six one nine versus one six four. So ang one six four nigawas naman ng mga boss. Ah, ang one six four nigawas naman na kamo kung moris back na siya, ganahan mo patdan ng one six four, ah, pwede ninyo patdan mga boss ha. Okay? Kung sindikato ang pagbabasihan nato mga boss, syndicate or ang gap nito mga boss ha, ang iyang gap kay four, ah, four nine, ah, four nine one. Yan ang gap niya mga boss ha. four nine one ang iyang gap. Gap sa six is four. Sa one is nine, sa nine is one. Okay, muna yung gap mga boss ha. Kay respeta ninyo mga boss og mapuhon target rumble kay naka-D T V na og mapuhon. So naka-D T V po na ganina, naka-D T V na po na og mapuhon. Basin di ay mulusot na ugma, ha? Giligasan ra ba na karon mga boss? So basin day ugma. Okay, ang kauban na ng mga boss ha kay katuang atong pamintin, ang kauban na na kay six zero nine. Okay, six zero nine mga boss ha, six zero nine ang iyahang kauban na na. Muna mga boss ha, sa atong pamintin six zero nine muna iyang kauban. So ganahan mo patdi na ninyo mga boss. Okay? Ang maghatag na ta sa atong regalo mga boss, ang atong regalo para og mapuhon kay mo ni atong regalo. Katong mga ganahan mo sabayan eh, sabay lang ninyo mga boss ha. Okay, atong regalo og mapuhon kay seven six zero versus two one five. Okay? Pag target og rumble mo ani og mapuhon mga boss ha. Screenshot ninyo mga boss. Then ang atoa ng special kombinasyon. Kini atong special kombinasyon, delikado na pod ni mga boss atong mga special kombinasyon na ha. So ayaw mo kumpiyansa pod ani. four eight two. Okay? Pag target og rumble mo ani og mapuhon mga boss. Okay, screenshot mga boss. Next, pabonus. Atong pabonus og mapuhon kay katong nalay ganahan lang mo sabay ha, sabay lang niyo mga boss atong kombinasyon. Pabonus kay two eight, ah, uh, tarong be. two eight nine mga boss. Okay? Pag target og rumble mo ani og mapuhon mga boss ha. Okay? Partial na mga boss, diri na ta sa atong partial. Partial combi na tayo. Okay? Ato ang partial combi. Muna itong partial combi no, ug mapuhon sa mga ganahan, mosabay, sabay lang ninyo mga boss ha. Atong partial combi ug mapuhon kay one eight nine versus six three four. So kana pag target og rumble mo ana kay hot na kay ng kombinasyon ng mga boss. Nagpakita na po na sa guide mga boss ha. Okay, mura na mga boss ang ato ang guide Karong advance para og mapuhon sa mga ganahan mo sabay ana, sabay lang na ninyo mga boss. Okay? Sa mga wala pa ka-subscribe sa atong YouTube channel, don't forget to subscribe and please hit the notification bell para po ma-notify, ma-notify po kayo mga boss ha sa ato ang mga video na gina-upload. So binili ko nyo like mga boss ha sa atong mga video ug katong mga nagpadayon og solid na naglantaw sa ato ang mga video. Sobrang sobrang maraming maraming salamat po talaga sa inyo mga boss ug katong mga uh, nag-click sa atong mga video. Daghang daghang salamat po sa inyo mga boss ug sa mga solid na nagpabilin, nagsuporta sa atuang YouTube channel na BOSSREN three D VLOG. Mga boss, sobrang nagpapasalamat po ako sa inyo ng maraming marami po talaga. Wow, hindi po ako magsasawang magpapasalamat sa inyo ha mga boss ha. Kasi po, kung wala po kayo, wala rin po ako mga boss. Okay? Out na ko mga boss, og gabi na, og maayong gabi sa inyong tanan. Good night sa tanan-tanan, no? Og saan man kayo, saan man po kayong sulok ng mundo ngayon, magamping mo kanunay mga boss ha. Og syempre, lagi po tayong magdadasal sa itaas sa Panginoon Diyos. Okay? Good luck and God bless mga boss ha. Bye-bye.